Ito si Kuya, kanina ko pa sila natatanaw. Sa kabilang kalye kasi ako eh, nakabike ako. Nakita ko siya na tinatawag niya yung pusa dun sa kalye. Tapos hanggang sa nakarating sila dyan. Hindi ko nabibidyohan kasi nakabike ako kanina. So hindi ako mapakali, binalikan ko, pinuntahan ko sila. Tumawid ako.
Ito, kuya, balikan mo ako dito. Itay mo ako dito ha. Sige.
Sobrang na-touch ako kasi nakita ko siya talaga kahit hindi siya makalakad na maayos ay talagang niyaya niya yung pusa, dinala niya sa gilid. Kaya sabi ko, dadalhan ko sila ng pagkain.
Ming! Aga na, kunin ko yung kuting. Ming! Hello. Gutom ka na? Ha? Aba ito? Ano? Ano? <laughs>
Ay, dati mo.
Ah, dali. May pagkain ako dito. Wait lang.
Ah.
Ay, ito kuya, oh. Kawawa naman.
Dami naman, ma'am.
Ha?
Dami naman na.
Ano, para pakain mo sa kanya. Ha?
Ano pa yung isa?
Saan ka ba? Inuwi mo ba yan o dito lang yan?
Dito lang po yan.
Ah, dito lang yan.
Po siya, ma'am.
Saan ka ba nakatira?
Yan lang po po.
May bahay ka?
Kumakula ko po. Sidecar lang po.
Ha?
Sidecar.
Sa sidecar ka nakatira?
Na taxi.
Wala kang bahay. Bakit tutulog ka lang? Wala kang bahay? Asan pamilya mo?
Hindi rin po. May mga kanyang pamilya ko. Wala kaya mamili sa kanila eh.
Ah, kasi ano, may kapansanan ikaw. Ah. Ha?
Ano pa kanya no?
Ang cute ng pusa, oh. Napakain ni kuya.
Ito po yan.
Oh. Ang cute, oh. Sobrang cute. Hi! Wawa naman ikaw. Wala ikaw family. Gusto mo sumama ka sa akin? Cute, oh.
Ano eh. Masarap yung bigay.
Ayan, may pagkain na siya, oh. Ay, natapon na yung ano mo, kuya, sauce. Okay lang, sige.
May bali, hindi pa maalis dito yan. Hindi pa maalis dito yan.
Ha? Hindi umalis dito yan?
So, pag umuwi po, ganito na.
Ah, minsan nga dalhan ko siya ng pagkain dito.
Ay, po kasama niya, oh. Ano, tatay.
Meron pa ba siya?
Oo, oh,
Ah, saan?
ano?
Tingnan ko nga. <laughs> Wait lang.
Saka, Jollibee.
Ang cute, oh.
Hindi na makasundo eh, lagi na away eh.
Malaki na yun eh.
Oo.
Ming! Ah. <laughs> Dito sa Jollibee, ah.
Dami ng pamada, mama, dante.
Ha?
Dante, dami ng pamada.
Ah, oo, dami nagpapakain.
Mga panadete.
Oo. Bye-bye.
That leaves us standing small beside the victory.